Guys, kain tayo. Ang ulam ko ay talbos ng kanggos. Ito, bumili lang po ako. Ito lang sa aming lugar. Busy po kaya ako. Nagluluto ako ng tinapa. Ayan guys, oh. Talbos po yan ng kanggos. Tapos, barbecue. Ulo. Isaw at taba. Kain po tayo guys.
Mama, bakit iba ang cellphone mo?
Maganda kasi yung case ko. Bagong bili.
Oh, bakit ate bagong biling case? Wow! Magandang case. Eh, maganda.
Maganda.
Dadala niyo na pagligo at matutulog tayo.
Maganda ano? Maganda yun ano? Maganda, mayroon nakatatak Hello Kitty. Hello Kitty? Oo.
Maligo na at matutulog tayo.
Ano ko sa dagadigadagado. Dagado. Dagado. Dagado.
Kain po tayo guys.
Ay, oo, may Hey guys.
Kain tayo guys.
Baba mo na yun. Tapos ako naman sunod.
Sarap ng ulam. Sarap ng barbecue.
Mama, nilagyan mo ng suka.
Naman po ako magluto ngayon ng ulam at
Mama, nilagyan mo ng suka.
marami po akong gawa ngayon eh.
Ang dami naman ako. Ito. Lagyan mo ng suka, oh.
Mm-hmm.
Ako din magawa. Natin din. Uy, this one. Manok. Uy.
Mukbang tayo guys.
Mukbang. May sili pa.
Kain tayo guys.
Mm.
Ayan guys. Ayan, tinap.
No.
Yan po ang ginawa ko ngayon, magtapa.
Honey.
Nagtapa po ako ngayon.
Honey.
Ayan po yung mga anak ko. Maliligo na lang, nagsawsaw pa sa akin.
Okay, malaki na kayo.
Kain tayo guys.
Okay, manok.
Thank you for watching.